Sa Palay-Palay Rizal at isa pong active followers ang napunta natin. Ano pangalan niyo, sir?
Arlan sa tunay na pangalan.
Si Arlan, sir, isa po siyang isang mekaniko.
Mekaniko.
Pwede ba makita yung mga coins mo na PM ko sa'yo kagabi?
Ay, okay naman, pwede naman sa akin. Wala naman.
Para mapresyo natin ng maganda-ganda.
Ito, marami akong coins dito. Sir.
Ito, coins ba to?
Hindi, ano to, yung socket, yung gamit ko sa pagmimikaniko.
Ah, akala ko coins din eh. Ito guys, yung coins niya oh.
Yan.
Isa siyang mekaniko guys. Ito yung mga coins niyang bibili natin. Yung 1972 at 1974. 1,500 to. Meron siyang apat na piraso. At ito naman buko na to. Ayan, 1,000 ang isa niyan. Meron siyang 20,000 guys. 20,000 na coins ang mababayaran natin ngayong araw na to.
Maganda.
Dito kay Sir Arlan.
Arlan.
So guys, magbabayad na tayo sa kanya ng coins. Talagang 20,000. Walang pera. Sir,
Malaking tulong sa akin to, Sir William.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,000 guys. Saan mo gagamitin yung pera na natanggap mo sa akin, sir?
Yan. Bilang ako isang mekaniko, gagamitin ko sa aking puhunan sa pagmimekaniko.
Ayan guys, basta active follower kita guys. Naka-like, share, comment. At ikaw naman ang pupunta.